Welcome back sa Sakura uli na seven thirty-three. Ang problema nito yung mga pihitan ata. Tapos dito wala na yung epekto. Chinat ko na yung may-ari kung ano nangyari. Naglulos daw sabi niya dito. Kaya buksan muna natin para ano, para matingnan natin. Okay, habang nag-aantay ako sa reply ng may-ari, inuna ko nang palitan yung resistor dyan. Ito yung nasunog. Tapos dito sa complaint niya na baka daw naglulos. Ayan nga kung mapapansin yung hinang. Silaw, no? Ayan, no? Parang may loose na yung mga ano niya. Kakalasin ko yan, tapos i-resolder ko ulit. Yan. Resolder natin. Kaya palitan na lang natin yung ano, dalawa dyan. Ayan, nakagawa na ako ng effector. Itong isang channel, yan, naka-volume yan mga boss. Teka lang. Natin. Ayan, no? Lagay natin dito. May audio dito, wala. Yung anong channel ba to? Yung right channel. Ngayon, gamit tayo ng audio tracer. So, gagawin natin dyan para mabilis tayo mag-troubleshoot. Although kahit sinabi na ng may-ari na may problema potentiometer, ito yung pinaka output galing doon sa ano, papunta na to dito sa main board, itong ano na to. So, papasok yan dyan, tapos lalabas yan dito, tapos papunta na siya dito. Ito yung pinaka-effector loop nila. So, subukan natin ngayon sukatan dyan ng ano, ng audio. Okay, lapit natin dito. Ayan. Saksak muna natin tong audio tracer natin. Then, itong negative naman, ito. Dito na yan sa ground. Tapos try natin mag-inject dito ng uh, ito, ito. Tingnan muna natin yung input natin. Ayan, meron. Napalakas yung volume natin. O, napahina na naman. Gitna lang. Okay. Dito. So, dito tayo sa pinaka-input. Mahina talaga. So, tanggalin muna natin to. Baka biglang sumigaw. Taasan pa natin yung volume. Parang mahina eh. O, meron. Wala. So, may problema dito sa effector. Meron siya dito. Pagtawid, wala.
So bago naman yung epekto na ano natin eh. Pagpalitin natin, pero patayin muna natin yung ano. Uh, i-off muna natin. Yan. Baka nga may tama na tong ano. Ayan. Bakit wala siyang audio? Lipat natin sa taas. Baka mali din tong gawa nating epektor. Pag naglulos pa rin, malamang eh, dito yan sa loob. Palitan na tong ano. Ayan, power on na natin. Tapos sukatin natin uli. Wala. Ba't walang audio? Meron na siya. Dito muna tayo. Ba't nawala? Ayos to mga boss. Nawala yung, ay, nawala pati yung isa. So galawin natin yung volume doon. Baka sakaling naglulos. Nawala oh. O baka dito sa ano, yung output na. Okay. Nawala. Mahina. Ito yung ini-inject natin oh. Nawala din yung audio niya dito. Dito naman, okay. So parehas mga boss. Uh, may problema tong ano, palitan na natin. Naglulos na sa to, maluwag na siguro yung butas niyan sa ilalim. Palitan lang natin lahat. Ilan to? one, two, three. So isang tatluhan, dalawang dalawahan. Tapos may problema pa dun sa harapan. So partially gumagana siya, partially hindi. Ayan oh.
Nawala na naman. So yung papasok ng ano, malakas naman. Yung galing naman dito sa input natin papunta doon, meron. So check ko nga yung balance kung nakagitna. Ito yung pinaka-balance niya. Galawin natin tong ano, baka naglulos yung ano, selector. Nangyari din yan pag naglulos yung selector. Ulitin natin. Wala eh. So bukod sa bukod sa naglulos din yung saksakan, pati yung input niya naglulos din. Ang daming loss nito. So anong gagawin ko dyan? Uh, kalasin ko na muna yung mga pihitan sa harapan, tapos i-check natin. Mga boss, proceed tayo. Bali, yung trouble na yun natin is natin kanina shorted dito sa may jack. So itong pinaka-pin niya sa loob ay nahulog. <laughs> Yung pinaka-pin niya sa loob, pag sinasaksakan mo ng ano, kumbaga may buo ano niya sa loob, dumidikit na dito sa base, kaya nagshort. Pinalitan ko na to. Kasama na tong ano kasi pare sila para sigurado. Okay na yan. Akala ko nga dito sa ginawa ko. Ngayon, dinouble check ko naman tong gawa ko, wala namang shorted na. So mamaya na yan. So ito yung pamalit natin na bago. Ayan. Ito naman yung mga pinagtanggal natin. So nakalas ko na yan. Ayan. Kakabit ko na lang yan, tapos isasalpak ko na lang uli. So mahaba-habang proseso to at marami naman akong video na na ano eh. Cut na lang natin. Next time na lang paggagawa tayo ng tutorial, no? Mga boss, yung problema niya, solusyonan natin. <laughs> So dito naman sa harapan, ang naging problema naman niya, kaya pinapalitan ng may-ari ng pihitan kasi may konting kaluskos na, pero gumagana pa naman. So nagsuggest ako na lahatin na lang para tawag dito, para isang gawaan na. Sa mga walang budget naman, pwede namang hindi gawin yon. Pero para sa akin, mas mainam yon. Para isang gawaan na, para hindi kalas-kabit kalas-kabit ng pyesa. O yung naging problema niya dito, yung ewan ko dun sa jack na yun. <laughs> Bakit nagkaganon? Uh, first time ko maka-encounter. Pero ngayon okay na. Uh, yeah. Yung hindi tumutunog dyan ata yun. Yan, di ba? O, dito. Lipat natin dito. Yan. Kabila na. Ngayon, ah, uh, baba ko muna. Palitan natin ng speaker na malaki. Ah, andito yung speaker ko sa likod. Yan. Yung pan-testing natin para marinig naman natin kung gaano kalakas yung hataw.
Pero hindi ko naman papalakasin ng todo kasi nasa loob ng bahay. Hindi naman ako bingi. <laughs> Kumbaga hindi talaga ako mahilig sa malakas na tugtog. Ayan. Okay na. Ang concern ko lang dito sa ano, ang concern ko lang dito sa ginawa kong box na to, may hindi ako gusto sa kanya, mga boss. Actually, may mga nagko-comment sa akin na bakit ganan, ganyan daw yung singawan niya. Maliit daw yung butas. Maliit daw yung butas. Tapos sabi nga nila, pag ganyan daw na maliit ang butas at kulang sa sukat, mahina yung base. Kaya hindi ako nagre-reply sa mga ganong comment kasi yun talaga ang gusto ko. <laughs> Yun talaga ang gusto ko, mahina ang base. Pero ang problema mga boss, parang ang nangyari tuloy, kaya nga nilitan ko na ng butas. At saka ah, sabi ko, tamang-tama to kasi sa loob lang naman ng bahay, hindi gaanong makalabog. Kasi maliit na nga yung kaha. Ah, tawag dito, maliit pa yung butas, sabi ko malamang ano yun, mahina lang ang base. Walang iyang nangyari naman, eh, lalo tuloy ano. Ang nangyari, naging malakas tuloy ang base. Kaya hindi ko malakasan dito sa loob ng bahay. Para maniwala kayo sa mga nanonood, makinig kayo, na, gumamit kayo ng headphone. Ayan yung utol niya, no? Nasa ano lang, yung base, gitna lang. Tapos, ang naging perfect lang dito talaga, yung ginawa kong ano, mid at saka high frequency. Kasi saktong-sakto lang talaga sa pandinig ko. Pero ito, ang ini-expect ko dito, dapat mahina lang yung bass. More on maboses lang siya kasi para hindi ka anong mayanig. Kasi hindi ako mahilig sa mayanig masyado. Pero wala, wala tayong magagawa. Ganyan na yung box eh. Hindi ko naman akalain na malakas din yung bass pala pag ganyan ang design. Ewan ko. Iba yung ano eh, iba yung plano ko. So parang ang ina-expect ko kasi dyan sa speaker na yan, kasi instrumental speaker o ano, parang public P E, kasi B P E fifteen eight. Parang ano lang, kumbaga light-light lang yung bass kasi pantisting lang naman eh. Ang nangyari tuloy, parang naging subwoofer. Ayan o, pakinggan nyo. Ayan. Hindi rin mapalakasan ng todo kasi yung mayanig oh.
Masyadong dumadagundong, yun ang ano, yun ang hindi ko trip. Kasi kaya nga mas paborito ko yung mga ano, kasi gusto ko mga ano lang eh, hindi gaanong mabase. Pero yan na yun. Okay mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin kung ano saan saan napunta. Magrereklamo naman yung ibang viewers natin ito. God bless po sa ating lahat.